So, good morning mga ka-hunter. Bali, mag-aalas 5 na ng umaga ngayon. So, pupuntahan na natin ka-hunter yung dating kinakati natin na hindi natin nahuli. Sana nando pa yung alpas. Samahan niyo ako mga ka-hunter.
So ayun mga ka-hunter, wala tayong huli. Wala tayong napalapit mga idol. Akala ko baka sakali ako baka nandito pa. Pero tingin ko wala na mga ka-hunter. Matumal na ngayon mga ka-hunter yung natilaok dito sa amin. Madalang na yung tumitilawak ngayon mga ka-hunter. Siguro mga lugo na ngayon. So ayun mga ka-hunter, wala tayong napalapit. <clears throat> Mga last week ka-hunter, galing na kasi ako dito. Nag-set up ako dito mga idol kasi nga may natula ako dito mga ka-hunter. Pero tansya ko ano pa yun, bata pa. Kaya ngayon binalikan ko mga ka-hunter. Baka sakali ko baka dito pa rin. So yun, wala nga. Walang sumagot kay Tupac. Isa na namang araw na wala tayong huli mga idol. Yan yung ka-hunter oh. Yan natilaok sa baba na yan. Dito, dito. Yan, yan banda. Pero ngayon mga ka-hunter wala eh. Walang sumagot. Pero may mga kalahig dito mga idol oh. Oo, sa labuyo to. Bago lang, ang dami. Diyan kasi yung banda sa baba mga idol. Mga ka-hunter, ang dami kalahig dito. Ayan oh. Yun pa oh. Sabihin, may labuyo pa rin dito. Wala sumagot kasi.
Yan sa baba yun eh. Yung mga idol. Diyan natulaok sa baba na yan. Natakot siguro sa kay Tupac sa pangati ko nung nakaraan. Tatsaw pa siguro mga idol. Mali din kasi. Isa na namang araw na walang huli mga ka-hunter. Dito ako ka-hunter nag-setup na no. Mali din yung sinetapan ko mga idol. Dapat doon ako naglagay nun. May patagin doon. Dito mga idol nasira yung tripod ko eh. Asan na yung spring na yan? Yan ang mga idol ako nag-setup. Mali din kasi pinag-setupan ko mga ka-hunter. Dapat doon ako nag-setup sa may patag doon banda. Tapos dyan siya natulaok sa may baba na yan mga ka-hunter. Sayang. So ganun talaga. Pag walang huli, wala talaga. Kapag hindi ka biniyayaan, <clears throat> tanggapin. Ganun lang talaga ang pangangati. Ang pangangati talaga, masaya. Masaya ang pangangati mga ka-hunter. Kahit wala ka talagang huli, okay lang. Mas lalo na kapag may huli ka. Siyempre, napakasaya mga idol. Itong area na ito mga idol, maraming labuyo dito eh. Kaso ngayon mga ka-hunter, napansin ko lang, itong buwan ng April, itong April pa katapusan na to, wala nang natulaok masyado mga ka-hunter. Napansin ko talaga to eh. 2 linggo na.
Parang ano mga idol, hindi kaya naglulugo na. Sa ka-hunter kasi napansin ko, marami akong nabubulabog ng mga inahin. Medyo malalaki-laki na rin yung mga sisiw ngayon. Kaya siguro parang wala na silang gana tumilahok at saka lumaban. Yung pinakahuli ko kasi na kinatay mga idol, eh ano? Ikot lang ng ikot sa pangatay ko mga ka-hunter. So, ayun nga no mga ka-hunter. Bali, may nakuha nga pala ako ka-hunter pananim mo. Tatanim ko sa bahay namin. Ayan na nga mga ka-hunter no. Napansin ko lang, ganun nga. Parang ang mga labuyo ngayon mga ka-hunter. <clears throat> Medyo ano sila, wala silang gana ngayon mga ka-hunter. <clears throat> Parang patapos na yung pagiging matapang nila ngayon mga idol. Kaya yung iba hindi na natulahok mga idol eh. So, malapit na nga pala ako sa motor ko mga ka-hunter. Yan mga idol. Hanggang dito ng video natin. Salamat sa panood mga ka-hunter. Sana sa susunod na araw ay makahuli pa tayo bago matapos tong season. Thank you mga idol.